Si Haring Saul ay araw at gabi nagpumilit na hulihin si David, subalit hindi niya ito natagpuan. Sa pagitan nito, si David ay tumakas sa mga kalapit bansa upang hindi abutin ni Haring Saul. Si David ay namuhay ng ligtas kung saan hindi makakarating si Haring Saul. Ngunit isang araw, nagtipon ang hukbo ng mga Pilisteo at sinakop ang Israel.
Mama! Mama! Pakiusap po! Huwag niyo po kaming patayin!
Si Haring Saul at ang kanyang mga tagasunod ay lubos na natatakot nang makita ang hukbo ng mga Pilisteo at doon lamang nila naalala ang Diyos at tinanong siya kung ano ang kanilang dapat gawin. Ngunit hindi sumagot ang Diyos, ni sa panaginip man o sa mga propeta. Sa takot ng kanyang mga tagasunod, si Haring Saul ay huling-huli na nagsilapit sa isang mangkukulam.
Hanapin mo sa akin ang isang mangkukulam upang magtanong ako sa kanya.
Si Haring Saul ay nagbihis at ubiling kasama ang mga ito at pumunta sa mangkukulam. Pinakiusapan niya ito na buhayin ang espiritu ni Samuel na namatay. Ginawa ng mangkukulam ang hiling ni Haring Saul at tinawag ang espiritu ni Samuel.
Bakit mo ako ginagambala at binuhay?
Nasa malubhang kagipitan ako. Inatake na ng hukbo ng mga Pilisteo pero hindi niya ako sinasagot ng Diyos. Ako'y sobrang natatakot at hindi ko na alam ang gagawin. Kaya tinawag kita.
Sa maraming taon, nilabag mo ang utos ng Diyos. Hindi mo tinupad ang salita ng Diyos. Kaya sa kalagayan ka ngayon, wala ka nang magagawa pa. Kayo at ang Israel ay magiging alipin ng hukbo ng mga Pilisteo at magdaranas ng malupit na hirap. Lalo na kayo at ang iyong mga anak ay magtatakbo laban sa kamatayan. Lahat ito ay dahil hindi mo inobserbahan ang Diyos.
Si Haring Saul ay labis na nagulat sa mga salita ni Samuel. Umuwi siya sa kanyang palasyo na puno ng takot na halos hindi makalakad. Sa madaling panahon, ang mga Pilisteo ay nagsimulang masugpo ang Israel at gaya ng hinula ni Samuel, labis na naaapi ang Israel.
Pakiusap! Huwag mo akong patayin!
Maraming sundalo at tao ng Israel ang namatay sa laban, kasama na rito si Haring Saul at ang kanyang anak na si Jonathan.
Narinig ni David ang pagkamatay ni Haring Saul at Jonathan habang siya ay nagtatago sa isang malayong bansa at siya'y nagluksa para sa kanila.
<laughs>
Si David ay kumanta ng malungkot na awit para sa kanila at nagluksa. Nang matapos ang labanan, ang mga Israelita na nawalan ng kanilang hari ay pumunta kay David at hiningi sa kanya ang maging kanilang hari. Sa ganitong paraan, sa wakas, ayon sa kalooban ng Diyos, ayon sa pagpapahiran ni Samuel, naging hari si David at namuno sa Israel ayon sa mga salita ng Diyos. Ang kasaysayan ng buhay ni David bilang hari ay magpapatuloy sa susunod na kabanata. Kaya't abangan ang susunod na kwento.